Bangag! Most corrupt president! Kahit wala si Congressman Zaldy Co. Alam ko na yun. Katanga ninyo, sino pumirma ng GAA, BICAM, may blanco? Eh di si Marcos, bangag. Tatandaan ninyo, si Marcos ang the most corrupt president I ever heard. Gusto pa niya si Marcos, bangag! Bangag! Magnanakaw ka, Marcos. Mapay kastang ka. Hindi kita gusto. Binoto kita dahil kay Sara noon. Unity Team. Kung walang Unity Team, di kita iboboto. Sabi mo pa nga, dama ko, hirap nyo. Eh, puro pala kabalbalan yung sinabi niya eh. Kinumpanya ko pa yan. Nagbayad pa ako. Kasi dahil kay Sara, kung hindi nagpabola si Sara, o nasaan na si Sara? Tinaraydor mo!
Ang paggising! Pag hindi pa kayo nagising, pare-pareho tayong mamamatay sa gutom. Wala nang kwenta kahit taasan ang sweldo ninyo, mga kapulisan. Wala nang kwenta.
Tama.
Mga anak nyo, pagdating ng araw, kayo na magsisisi.
Tama.
Kailangan natin ang pulis. Kailangan ng AFP. Magising kayo! Maawa kayo sa bayan! Sa pamilya ninyo! Kung kayo mawala ng sweldo, may halaga pa ba yung pera? Wala na! $1 equals to 60 pesos! Mabagsak na bagsak ang ekonomiya! Binobola nyo na lang ang media! Hindi nyo kami dadalhan ng napakaraming PNP. Ano kami? Diba? Ayaw nyo, magkakalang bantayan ninyo. Hindi yung ganyan, oh. Nagporma kayo, ayaw nyo kami pagsalitain. Anong klase to? Wala kayong mga isip. Kung kami lahat papatayin nyo ngayon, bukas kayo. Si Marcos walang utang na loob sa taong bayan. Kaya wala nang pag-asa tong bayan na to.
Tama.
Wala sasabog na dibdib ko sa nakikita ko. Bakit hindi niyo pabayaan pumunta ang tao dito, makinig? May kumain tatlong beses sa araw. Wala na kaming hiniling. Magkaroon na lang yung anak namin ng kinabukasan. Anong buhay to? Kala nyo kami mapatay nyo ngayon bukas, isusunod kayo ng administrasyong ito. Sana nasa account ko. Nung hindi ko binigay, gusto ko padalahan ng ICC eroplano. Oh, hindi nila nagawa sa akin. Walang gagong bansa magpapadala ng eroplano. Kaya pagdating kay Tatay Digong, naka-ready ang eroplano. I'm ready to die. Patayin niyo na ako ngayon. Pero ang kaluluwa ko, ang isip ko, babalik sa bayan na to. Wala na ako ibang bansa, Pilipinas lang.